man akla Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun, si Kuya Rowell pati na rin si Miss Rachel. Kasama rin nila ang ilang mga kalingap sapagkat importante ang araw na yun. Ang isang parte kasi ng kalingap ay kinasal. Kaya naman talagang isang highlight yon para kay Kuya Rowell and Miss Rachel. Sapagkat dahil doon ay nagkasama sila muli ni Kuya Rauel sa isang event. Hindi lang yon at talagang nagugulat nga si Kalinga Prab sapagkat pangalawang beses na yon ng Rochelle na maging maid of honor at best man. Kahit hindi nila medyo kaklos ang kinakasal. Oh, my angel, angel baby, angel. Mr. Cupido, ako na may tulungan mo Ikaw nga ba si Mr. Right, ikaw nga ba love of my life Bakit di na lang, tutuhanin ang lahat Nakausap naman ni Kalinga Prab si Miss Rachel Nung nakausap niya ang Daraga muli, ay sobrang tuwang-tuwa din si Kalinga Palab, pati na rin si Miss Rachel. Kinausap niya nga si Miss Rachel tungkol sa kanyang pag-vlog. Talagang napakagaling nga daw mag-vlog ni Miss Rachel, lalang-lalang nga kapag kasama niya si Kuya Roel. nag naman si Miss Rachel at kitang-kita na kinikinig siya kagad nung sinabi lamang ito sa kanya. Nandito naman si Insan, oh. Insan, pangilang ano mo na? Best man dito sa Kalingap? Uh, pangalawa ko na ito. Pangalawa mo na? Anong pagkaramdam at ikaw ay napiling best man ni VG Scheme? Kahit, kahit di pa kayo ganun katagal magkakilala. Uh, kahit ilang months lang ni kami uh, nag... Oo oh, nga, di ba? Oh. Oh. Talaga ako yung napili niya bilang best man. Marami naman siyang mga kaibigan niya na talagang kababata, ganyan. Uh, ano sa akin, it's an honor. No? Oh. Kasi it's an honor talaga uh, yun. Uh, binigyan niya yung tiwala sa akin. Um, at, saka, uh, hindi naman ako susuporta sa kanya. Uh, dito lang ako bilang uh, kaibigan niya. Yun. Thank you so much kay... Grabe. Pageski. Pinagkatiwala uh, ka talaga um, niya. Uh, hmm. Ganda nung suit mo ngayon sa <laughs> <ha>. na. Grabe <laughs> bagay, <laughs> parang <laughs> businessman. Atorne. <laughs> <laughs> Ayan. Yeah, Okay. So, ay mga kalingaps, ni Ruel sa Aseration, oh. hmm. no? Eh, Linsan, anong plano nyo? Kailan ang plano nyo ano? <laughs> uh, since, di pa man stable. <laughs> di pa stable. Siguro, ano po. Dahil lang, 5 uh, years from now. 5 years from now. Um, ano, yung, ano yung, ano yung ano? Sa tingin mo, kailan yung perfect time? Siguro, ano yung magiging sign na perfect time na para sa long table? Para sa akin, pag may ano na po siya, may, yung bawa yung stable na na. Stable na. May parang nakapagtapos, oh, ganun. Ah. Uh, ando naman ako. Oh. Hindi naman yun binamadali yung binamadali. Binamadali. Kapasal. Kasi so, sa akin, willing at uh, handan na si Rachel. Oo. So, uh, uh, uh? <laughs> ano yung susunod? Ano naman yung masasabi mo kasi si Erica na scout mo, no? And then, grabe yung pagpapala sa kanya Oy, ngayon. Siyempre, so, ikaw din yung isa sa dahilan kung bakit niya naranasan yung mga ganitong mga biyaya uh, ano po sa akin, malaki talaga yung pasasalamat ko insan. No? Kaya nga, every live stream mo, kung maabutan ko, uh, andun ako mag-comment ah. Uh, ako para ipakita ko yung support ka at aking pasasalamat sa inyo. Salamat yun no? At syempre sa mga sponsors, no? Na hindi ko na maisa-isa lahat mm. na po. Dahil po, uh, kung di dahil po sa inyo, wala kong mga uh, ganyang biyaya po na matatanggap sa Erika. Kasi uh, nga po, kung sa akin po, mga kalingap, uh, tanggap ko naman po na hindi ko kaya yung mga ganoon mga pagpapala, mga uh, blessings. Kaya po, alam ko na mas malaki ang maibigay ni Kalinya Prab na tulong para kinaharap ka. tayo. Uh, salamat po, din uh, sa tiwala. Po. Kaya po, ano hindi uh, naman po siya paligsahan. No? Uh, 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 ano po yun, achievement natin lahat. Tulungan, okay, tulungan. Ang hangarin natin, magkatulong, team uh, Kalinya tayo. Kaya kung ano yung achievement ng isang blogger, uh, pala tayong lahat. Uh, Mukhang tayo na yung... Basta uh, naka, kalingap tayo lahat. Kalingap eh. lahat. lahat. Ito naman insan kasi yeah, nga. may mga nagsasabi na bakit daw di ka sumasama sa akin. Ano yung hmm. ano mo doon? Ano yung sagot mo? Kasi bihira kang ngayon makasama no, baga sa K-Boys. Although, K-Boys ka, di ba? Uh -oh. Pero sa pagiging K-Boys mo, okay naman sa'yo yon Na isa kang K-Boys. Part no, ka uh, ng K-Boys. Tanggap ko naman na yan garam ko sa inyo. Uh -oh. Pero talaga sa ngayon, sa Busy. buwan na ito, <laughs> yun talaga. Kasi uh -oh. Nakaschedule yung mga ibang mga papapiding. Oo. Tapos yung... Mga ano, mga sponsor, ganun, yung mga kailangan sundin. Ano naka pending na Iba, tapos yung iba, nag-update na kung anong, anong nangyari doon sa... Pero wala namang ibig sabihin yun na wala, bira sumama, ano? Walang meaning. Walang meaning. Hindi na ako Sa pagkaroon din ng interview si Kuya Rowell at Kalinga Prab. Ini-interview nga muli ni Kalinga Prab si Kuya Rowell. Natanong nga nito kung kailan kaya ang balak ni Kuya Rowell na panindigan si Miss Rachel o ang nararamdaman nila para sa isa't isa. Sumagot naman si Kuya Rowell at sinabi na sa ngayon ay wala pa siyang nasasagot sapagkat naantay niyo muna si Miss Rachel na maging mature at maging handa rin sabi naman ni Kuya Ruel ay kapag namating daw ang araw na yun, ay sinisigurado niya na dapat ay stable na nga o natulungan na ni Kuya Ruel at Miss Rachel ang buong pamilya ni Miss Rachel. Natuwa naman si Miss Rachel lang narinig ito sapagkat nagpapatunay ito na talaga namang may malasakit si Kuya Ruel hindi lamang kay Miss Rachel. Kung hindi, pati na rin sa pamilya ng dalaga. Ba't si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? sa... Oh, oh uh, Pero wala namang ibig sabihin yun na pira kang sumama, alam, ano? Walang meaning. Walang meaning. Yun. Yun. Na, hindi na ako Saka, oh, akin man... Okay lang na, buti nga yun, may sariling, uh, ano eh, may sariling, kumbaga, nakakapag-charity ka ng sarili in your own. So, same lang naman yung purpose uh, natin, mag-spread tayo dito sa lugar uh, ng Bicol ang makatulong. Uh, Kaya, siguro... Pero may mga viewers tayo na minsan gusto ay, makasama oh, na suma, gusto makita na uh, sa mga rin sa amin. Ano yung masasabi mo doon? Uh, siguro sa akin, maglalaan talaga ako na, <laughs> ano, ng uh, tamang oras, tamang oras. Taraw, asahan yung po yung Yun! Ayun, malinaw yun, na, na, na po naga, sa mga uh, nagtatanong. Oo. Uh, hindi naman po ako Porque hindi ko sumasama eh, Wala nang ginagawa Productive nung po yung araw ko Kahit hindi ako sumasama kinakalingan Hindi, saka, uh -huh. hindi naman porque hindi ka sumasama ay eh, Iba ka na uh -huh. Iba na yung ano mo Hindi ka nakalinga uh -huh. Parang uh -huh. gano'n Basta po ano uh, Maging ano na lang po tayo <laughs> Iwasan na lang po yung issue, issue Ayun na, Kasi Apo. nga ano wala Kami naman insan na ay yung, yun. Kahit bihira naman kami itong magkasama Pero okay na okay po kami po. Para masaya ako talaga sa ano. Masaya po ako sa achievement nila ni Rachel. Siyempre. Grabe. Sobrang nakakatuwa. Lalo na to si Insang. Grabe na. Ang dami na niyang solid supporters. Kahit sa hindi niyang upload. Madami na po nanonood. Kaya ayun. Congrats uh, sa ano, YouTube mo. And ganoon din kay Rachel. Rachel. <laughs> Ito yung best man ko eh. Ano <laughs> yun no? Wala sa tabi ko. And Insang. Ay Rachel. Congrats ha? congrats ha. Congrats sa YouTube channel mo. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig. At talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!